Ang dungon na ito.
Habang nagkakanta kami ng checkpoint at patapos na to, doon sa unahan may nadisgrasya. Duda namin, resulta to sa takot sa checkpoint kasi madalas pag nakakita ng checkpoint, lumiliko agad yung mga motorista. Kaya ginawa natin tong video ito para hindi na tularan at maiwasan yung mga ganitong senaryo. Dahil nga sa biglang pagliko, baka madisgrasya pa kayo o baka makadamay pa kayo ng iba.
Sultan sa moliko diretso.
Habang hinihintay natin yung ambulansya at traffic investigator, nag-assess muna tayo ng traffic dito at narinig din natin na kasalanan daw dahil may checkpoint sa unahan.
Dili na sala sa checkpoint. Ang anong ga-drive mo nga wa mo lisensya mo nang mahadlok mo og checkpoint. Ang resulta na nga na na. Kinsa may tagiya ning motor? Ikaw. Ngano mo po ka ni kuha lisensya? Ha? Bago pa ay mo motor mo wa ka ning kuha lisensya. Dili requirements ang bag-o nga motor sa pagkuha lisensya. Pwede ta makakuha lisensya bisag wa pa tay motor, ha? Ha? Mahadlok lagi mo checkpoint. Sir, ayaw ibitay ng helmet. Itaod ng helmet, sir. Taod palihog. Ah, pwede sa dito. Oh, kuha mo helmet na. Gamitan niyo ng mga helmet niyo before mo dagan. Pag helmet mo, pag helmet. Ah, dili ang mag-helmet. Ano mga helmet ano eh? Woo! Maayong buntag. Asa ang mga helmet niyo, sir? Asa ang helmet niyo? Ha? Si Pigas bay. Pag-asa ka nimo? O pagkuha mo helmet na dito, pagkuha mo helmet. Kuha yung helmet niyo ay mo pagpadagay kapila mo gi-remind niyo mag-helmet niyo. Labi mo diri sa Tagbilaran, bawal. Kuha yung helmet niyo, kuha dito. Ah, na, na. Hindi mag-helmet. Lugar, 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 lugar. May buntag, sir. Asa na mong side mirror ano motor nimo?
Da, sir, padong po ni taon eh, sir, gahatod.
Pero padung pa itaod? Padung pa itaod?
Oo, sir.
Nganong gitanggalan man? Anong tanggalan man gid ninyo? So, Lain ba dito tanawon ng aning motor nga way side mirror, ay na side mirror?
Di ka nang gaplano mo alisdanan po na sa mirror sa kay gamay man gud ko na sa gamay ba.
Sige, gamay ana.
Pang carb man gud nga sa mirror.
Ha?
Pang carb di sa mga FI.
Kuya, sa kalahian ng ipay og pangkarb og pang-ipay sa kalahian.
Labo pa ko palit sa Sabado. Di ano sa carb gamay.
Ha?
Gamay ang sa amin niya.
Kuya, rason eh. Kada lisensya og listo pala ba? Kaya nang dire.
Pirma na largo sir pangan pa.
Ah, pirma lang. Oh. Itaw na yung sa kasad mirror nimo.
Ah.
Ay, natanggali kay inyo mga safety di kay tanggalon para.
Sige, sir.
You have to lock your strap in your helmet.
Sorry for
Huh? Do you have your driver's license?
Yeah, I just put it in the bag. Came to eat.
But when you are driving, you have to bring your driver's license.
Yeah, I'll just bring it. Sorry.
Can I see your picture? Your driver's license. Next time when you drive, you have to bring your driver's license, okay?
Yeah.
Pod, wala na po nag-helmet. Naunsa na eh. Good afternoon.
Sir, just we came for exam, so just
Yeah. Is it heavy to wear a helmet? Can I see your driver's license? Did you know that here in Tagbilaran, when you are driving a motorcycle, you have to wear your helmet and also the back rider? Oh, then why are you not wearing a helmet? Do you have your driver's license?
Yeah, it's in the home, sir. I'm calling my friend.
Pangbili mga lisensya. Lupig pa may Pinoy ninyo.
Sir, this is a rented one, sir.
As you can see, the locals here, they are all wearing helmets. Even if you are a foreigner, you have to follow our rules. Is it your friend? Your friend? You remind them that you have to wear helmet every time when you are riding a motorcycle. The driver's license must always carry.
Okay.
This one now, you always bring this one when you are driving a motorcycle, okay? Okay, you can go now.